Muling naghikayat ang mga kasundaluhan ng 70th Infantry Matapat at Matatag Batalyon sa mga kabataan na maging bahagi ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas at katuwang sa pagkamit ng pangmatagalang kapayapaan. Sa kanilang isinagawang Information Awareness Drive, binahagi ng Matapat at Matatag Troopers ang Army Recruitment Process sa mahigit 200 mag-aaral ng Leonor M. Bautista National High School sa Barangay Pias sa General Tinio, Nueva Ecija. Nagbigay rin sila ng kamalayan ukol sa mga panlilinlang at karahasan ng mga teroristang grupo sa maraming inosenteng mamamayan, lalo na sa sektor ng kabataan. Nagpasalamat ang head principal na si Ronald Bondoc sa inisyatiba ng mga kasundaluhan para matulungan ang kanilang mga estudyanteng hindi maligaw ng landas bagkus ay piliin ang pag-ibig at serbisyo sa bayan.
Okay, sir, kayo po ay wini-welcome namin at aming pong mag-aral with our instruction. And of course, the supervision of the teachers, ano, staying for 1 to 2 hours here, sana ay makiisa tayo, no? Isaisip natin, isa puso, ang ibabahaging impormasyon sa atin ng ating mga kapatid na militar.
Patuloy at masigasig na ginagampanan ng 70IB ang tungkuling protektahan ang mga kabataan at pangalagaan ang kapayapaan sa bawat komunidad. Ako si Rene Boy Palapal, ang inyong kaugnay.